Yun pong bagyong Nika ay naglandfall po kahapon sa Dilasag, Aurora. At kung batay po doon sa mga kuhang video mula po doon sa Aurora, malalakas na hangin at malalakas na ulan yung naranasan ng ating mga kababayan po doon. At kaugnay po niyan, malaman po natin ang kasalukuyang sitwasyon sa Aurora. Nasa linya na po ng ating komunikasyon si Engineer Amado Elson Egargue, ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer ng lalawigan ng Aurora. Magandang umaga po, Engineer.
Ay, good morning po, ma'am.
Opo, sir, kamusta po ang panahon ngayon dyan?
Medyo okay na po siya, no? Sumikat na po si Araw. Okay na po siya.
Oho. Yung pong kita namin sa video, Engineer, ang lalakas ng ulan at ang lalakas ng hangin. Opo, kamusta po ba? Ano pong inabot ng Aurora?
Ay, opo.
Ano pong sitwasyon ngayon, sir?
Yung kahapon po yan, ano, yung kasagsagan na dumaan si Bagyong ano, Nika.
Aha.
Yan po, yung kung nakita po niyo yung ano, talaga pong napakalakas po ng hangin at saka ulan. Sa ano po yan, sa Dilasag area po.
Ah, Dilasag, yung pinaglandfallan, yung kung saan tumama.
Yes po.
Direkta yung bagyo.
Yes po.
Opo. Kamusta po ang Dilasag ngayon, Engineer?
Ongoing po yung clearing ngayon para makita po kung ano po yung mga extent of damages sa kanila. At ganun din po dito sa buong Aurora po.
Meron po ba mga...
Mag-a-assess po ang team ngayon para malaman po yung mga damages.
Aha. Sir, do we have immediate report kung meron pong mga bahang mga lugar at mahirap i-access na mga lugar dahil po sa landslide at baha?
Ang reported lang po ay yung pong sa Dilasag po, ano, yung may portion po doon na binaha po sila, no, sa parting Dilasag at saka between po ng Dilasag at saka ng Casiguran, yung area po noon yung papunta po sa papasok po ng Dilasag.
Aha. As we speak, sir, wala pa namang isolated na mga lugar. Wala naman po sana.
Wala naman po, wala naman po.
Aha, aha.
Yun lang po, nagkaroon na po ng problema dahil may mga bumagsak po mga poste at saka po may mga kahoy ano po na mga bumagsak.
Puno. Aha. Aha.
The rest po, okay naman po.
Kamusta po ang kuryente, engineer, kung may mga nagbagsakan hong mga poste?
Sa Dilasag po, ano, hanggang ngayon po ay wala po silang power, ano. Pero dito po sa Central Aurora, okay naman na po yung power, hindi naman po nagkaroon ng power interruption.
Aha. Aha. Ang communication, engineer?
Communication po sa kanila, nagkaroon din po ng problema, ano. Dito naman po sa Central Aurora, particular po dito sa Baler, okay naman po yung communication.
Aha. Oho. Sir, reported evacuees, may mga preemptively evacuated po ba? At may mga kinailangang i-rescue at dalhin sa mga evacuation centers sa kasagsagan po nitong bagyo?
Yung pong the day before po ay nag-preemptive na po kami. Kaya okay naman po at safe naman po yung mga kababayan namin bago po dumating si Bagyong Nika.
Aho. Bagyong Nika. Opo, opo. Sir, gaano po karami itong mga na-evacuate na mga kababayan po natin?
Total po 8,028 families, total of 22,160 individual po.
Aha. Kabuuan na ho yan ng Aurora, engineer, o Dilasag?
Yes po.
Aha.
Kabuuan na po ng Aurora po ito sa walong munisipyo po ng Aurora.
Oo, pinapakita namin yung video kanina, engineer, napakalakas talaga ng hangin. Kasi typhoon category po itong Aurora.
Opo.
Sir, kamusta po kayo nitong bagyong bago magnika, Marce, tinamaan ho ba kayo?
Hindi naman po kami masyadong affected po ni Marce at saka si Leon po.
Aha. Ni Marce. Ayun, yung Kristine, sir.
Yung Kristine po, minimal lang po yung damage sa agriculture.
Agot po. Maigi po't minimal damage. Kaya lang meron pong paparating na panibagong bagyo, engineer? Bagyong, actually, nasa loob na pala ng PAR.
Yes po.
Bagyong Ofel.
Yes po.
Oho, ang tahak na direksyon ay, ang inaasahang landfall ay either Northern Luzon or Central Luzon.
<laughs> Opo, opo.
So, direksyon na naman po ito ng inyong lalawigan.
Yes po.
Aha.
<laughs> Hindi pa lang po <laughs> nakakabangon.
Aha.
Another, ano na naman, typhoon.
Opo, correct.
Pero sige po, at okay naman po.
But how are you preparing for the new typhoon, engineer? Papaano kayo naghahanda dito sa paparating na panibagong bagyo? Nasa loob na pala ng PAR, ano? Pero yung ina-anticipate na posibleng paghagupit.
Okay naman po ano, at nakaprepare naman po yung aming mga gamit, kagamitan, pagkain, talagang double time po. Double time po yung ginagawa po naming effort para makapag-prepare po ng mga, lalong-lalo na po yung gamot at saka pagkain.
Opo. Oho, actually, brace for two storm. Dalawang bagyo po ito inyong paghahandaan pa, engineer. Kasi may kabuntot po itong si Bagyong Ofel eh.
Yes po. Opo.
Tropical, ito pong Manyi. Tropical storm pa lang ba ito? O basta ang international name po niyan ay Manyi, na pag nakapasok po sa Pilipinas, yan po ay tatawaging Pepito.
Opo, opo.
Mhm. Sir, yung pong
Kaya nga po, ang Aurora po kasi talagang facing po to sa Pacific Ocean eh. Kaya kami po yung daanan ng mga bagyo. <laughs>
Aha. Sir, ang isa sa mga mahalagang ano po, mapagtuunan ng pansin, yung supply po ng relief goods, ng family food pack.
Yes po.
Opo.
Yes po. Totoo po yun. Sa amin po naman, may allotted naman po ang probinsya at pag kinapos naman po kami at kinulang, nakasupport naman po ang national government, andyan po ang DSWD.
Mhm. Mhm. Aha. Sir,
Talagang support naman po sila sa amin kung in case po na talagang kulangin po kami sa supply.
Aha. Mhm. So ngayon, sir, kaya pa for ito pong para sa mga apektado ng Bagyo Nika. Kaya pa ng...
Okay pa naman po at talagang pinaghahandaan po namin pagdating po.
Aha.
Kasi pag ganito po talagang season ay talagang andyan na po yung mga bagyo na dumarating.
Pero sir, kasi sa ang tagal ko rin po nagko-cover, mukhang pagka ganito po talagang La Nina, nililinggo-linggo ho tayo ng tama. Yung iba po kasing bagyo, dumadaan lang pero hindi po nagla-landfall. Pero ito po yung talagang linggo-linggo, days nga lang po apart, days apart lang po yung bagyo eh.
Yes po.
So ang worry po, sir, habang kayo ay nagbibigay ng ayuda sa mga apektado po nitong Bagyo Nika, at the same time, kailangan nyo rin pong mag-preposition, mag-replenish po ng preposition ng mga family food packs para naman po paghandaan yung posible pong maging epekto ng bagyong Ofel and then yung isa pa pong paparating na bagyo.
Ay,
Papaano po iyon tinutugunan, sir, ng local government ng Aurora?
local.
Opo.
Ayun po, tama po yung sinabi nyo, nagkakaroon po kami ng preposition.
Mhm.
At pag nabawasan po, kasi po ganito po ang protocol, ano, siyempre po, mauna po muna ang mga munisipyo.
Yes po. Sige, sir, go ahead.
May mga allotted din po sila no, na mga food pack.
Mhm. Aha.
At pagkatapos po ng munisipyo at na kinulang na po yung kanilang supply, saka po papasok ang probinsya.
Mhm. Aha. Mhm.
Tapos, actually po, may mga preposition na po kami mga food pack na para po sa kanila po. Ano. At ganoon din po, siyempre, ang national, ang DSWD.
Mhm. Mhm.
Nagbibigay na rin po sila ng mga food pack.
Mhm. So, in-anticipate na rin natin, sir, ano, yung paparating. Kasi, sir, ang ano natin, wala sanang maging gap, no, na hindi magkakaroon ng araw o pagkakataon, nakakapusin tayo ng supply po, tapos doon tayo hihingi ng ano, ng karagdagang tulong, ano po.
Yes po.
Wala naman pong magiging ganung pagkakataon po, engineer, very well covered po ng LGU.
Yun nga po, sabi ko nga, double time po yung ginagawa po namin para lang po sapat po na pagkain o sapat na mga gamot, medicine at saka po supply nga po ng mga pangangailangan po ng aming mga kababayan.
Aha. Mhm. Apo, apo. Apo. Opo. At kasama na po natin si Senator Tol, Engineer.
Engineer, maganda umaga.
Apo.
Maganda umaga, Engineer.
Ay, good morning po, Sen. Good morning po, Sen Francis.
Oo, alam kong yung dinadanas niyo dyan, oo, sa lugar ninyo.
Good morning po.
At ito yung lugar na no isang araw lang ay pinangalanan natin ng bago, Talampas ng Pilipinas, yung kanang bahagi ng Aurora, yung dating Benham Rise,
Ah, aha. Aurora.
Opo.
Engineer.
Yes po. Yes po, tama po kayo, <laughs> Sen.
Kaya siguro patuloy ang pagmumonitor niyo dyan, kasama na rin ang pag-iingat. Talagang daanan ngayon yung lugar ninyo ng malalakas na bagyo.
Yes po, tama po kayo, Sen. At talagang ito po, pag ganito po ang season, talagang pinaghahandaan po namin dahil alam po namin, pag amihan na po, talagang dito na po sa amin, sa Aurora ang daan po ng mga bagyo.
Mhm. Oho. Mhm. Ano po ba, sir? Ay, may posibilidad po ba yung pagdedeklara ng state of calamity? Nasa radar po ba ng LGU?
Sa tingin ko naman po, kasi isang bayan na o dalawang bayan lang po yung naapektuhan.
Wala. Mhm.
Depende po sa assessment po na ginagawa po namin ngayon.
Aha, aha. Mhm.
Kung talaga pong kinakailangan, talagang magdi-declare po kami ng state of calamity.
Aha. Okay po. Maraming salamat, Engineer.
Ay, maraming salamat, Engineer Elson Egargue.
Aha.
Thank you din po. Opo.
Ayan, ang atin po nakapanayam si Engineer Amado Elson Egargue, PDRRMO ng lalawigan ng Aurora.